Hello mga KaBaChoy! Good evening po sa lahat. Di bali po ngayong araw na to, last night po namin dito sa Jogja, napagkasunduan po namin ng mga kaibigan namin na mag-ice cream. So, nandito po kami ngayon sa Tempo Gelato. Dito po yan sa Yogyakarta. Di bali isa po siyang sikat na ice cream shop dito po sa Yogyakarta. Pangalan po ng place ay Tempo Gelato. At ayun nga po, medyo magpapalamig muna kami dito ngayon. Alright mga KaBaChoy! So yun mga KaBaChoy, dito rin po tayo ngayon sa Tempo Gelato, dito po sa Yogyakarta. Ayan, ito po yung pinaka-place ng mga KaBaChoy. Ayan, so dito na po yung mga kaibigan namin. Alright, nasa loob na sila. Yes, dito po yung mga ice cream na napakasarap mga KaBaChoy. So tara, pasok po tayo. Alright. Dito po yung place mga KaBaChoy. Ayan. Right, very fancy no, mga KaBaChoy. Ganda, no? Ang ganda ng concept dito. So yung mga kaibigan natin nandito na mga KaBaChoy. Alright. Wow! Ito yung nakuha ni Mrs.
Chocolate and yogurt.
Chocolate and yogurt. Wow!
Ano ka?
Yan mga KaBaChoy. Ito na po yung mga ice cream nila. Iba-ibang mga variant po. Ayan, papasin niyo po. Speculoos. Caramel mixed fruit. Ayan, man. Iba-iba po yung mga flavors dito. Bali pa, sarado na rin po sila mga KaBaChoy. Ayan po. Ayan. Buti nakahabol pa kami. Hanggang 30 sila, 10:30 sila dito mga KaBaChoy. Right. Ooh. Ah, I think I'll try coffee and the vanilla. Ayan, parang gusto ko itong try. Ayan, gusto kong try yung coffee mga KaBaChoy.
And coffee.
And then yung, wow, may spicy chocolate. Meron pa silang mga chocolate milk dito. Okay. Buti nakahabol pa kami mga KaBaChoy. Ayan. Ito pa po yung ibang mga ice cream mga KaBaChoy. Wow. Ayan. Di bale po itong Tempo Gelato, sikat po yan dito sa Jogja. Jogja. Ayan, may iba-ibang flavor sila. Oh, may ginger pa, coconut, lemongrass, passion fruit, Thai tea, may lollipop flavor pa. Tsaka ito, ano pa pa? Sour soup, kemangi, mango, yogurt, pineapple, kiwi, nandun po, and raspberry. Yan, meron din lychee flavor. Yun, marami pagpipilian dito mga KaBaChoy.
Ayan, so mga KaBaChoy, nakuha ko po itong vanilla and yung coffee flavor. Sarap. Natin. That is good coffee. Sarap. And then itong vanilla naman. Ang sarap niya. Ang sarap ng ano niya, ng ice cream dito sa Tempo Gelato din sa Yogyakarta, mga KaBaChoy. Right, kain po tayo. Sarap, mga KaBaChoy. This is my friend Paul. Yay! What's the flavor, bro?
It's blueberry and coffee.
Blueberry. Good. Si Paul po, ay isa sa mga friend namin dito sa Jogja, mga KaBaChoy. Yan.
Nice.
Ay. So yun nga mga KaBaChoy, ang sarap talaga ng ice cream dito sa Tempo Gelato. Ayun, sulit na sulit, lalo na kapag kasama mga kaibigan, mga KaBaChoy. Kaya po, pag nagawi kayo rin sa Jogja, no, sama niyo po sa itinerary niyo yung pagbisita sa Tempo Gelato kasi napakasarap po ng mga ice cream nila dito. Alright? Okay. Sige mga KaBaChoy, hanggang sa susunod na vlog po natin ulit. Please stay tuned. Hit that like button and watch our videos po. Salamat po ulit mga KaBaChoy. Bye!